Kakain kami sa pinaka-paborito kong kainan dito sa Bicol. Hello po! Siyempre walang iba kundi ang Big! Hindi pwedeng hindi tayo kakain dyan. At isa-serve nila yung favorite spaghetti ko. Yan, nung una guys, sikat talaga spaghetti dito at chicken. At barbecue, tas nadagdagan ng burger, nadagdagan ng tenderloin tip. Sis, yes.
Sis, di ba ito yung sinasabi mo sa akin na masarap talaga ang kainan?
Oo, sis.
Pag yan sis, hindi ah.
Masarap to sinasabi ko sa'yo. Alam mo ba, wala pa yung McDonald's, wala pang Jollibee dito sa Bicol.
Promise.
May Bigs na, yes.
Meron na to?
Kaya pag Bicolana ka at Bicolano, Bigs talaga kainan.
Kilala mo talaga ang Bigs. Sige, matry nga natin.
Hindi pa sila nagsisimulang kumain. Pero dahil excited na excited na akong kumain ng Bigs, mauuna na ako. Guys, ang favorite ko talaga dito itong spaghetti nila. Pero gusto ko din yung tenderloin tips tapos yung baby back ribs nila. Sobrang sarap na. Tsaka itong barbecue. Ano talaga to? Alam niyo ba, every time umuwi kami ng Bicol, hindi pwedeng hindi kami kakain ng Bigs. Minsan dalawang beses, tatlong beses. Ang sarap! Diba? Ayan, mukhang tapos na sila kumain. Masarap ba, boss?
Apaka!
Yeah!
Salamat, Bigs!
Masarap?
Bigs, sobrang sarap. Sobrang.
Sobra.
Kita mo naman, ultimo buto, kaya mo nang lunukin.
Grabe naman yun. Mars, masarap?
Yes!
Masarap ba, Boss Arch?
Tatangkad ako rito.
Tatangkad ka dito. Sir Mel, masarap?
Yeah, yeah, sobra, sobra.
Masarap, no? Sis, ano, masarap ba, sis?
Sis, tama ka nga. Tama ka ng sinabi.
Masarap?
Sobrang sarap.
Sis, parang natutulala ka na. Sarap. Pang ilang plato mo na yan?
Pangatlo.
Lima. Grabe naman yon. Kanino to? Sa'yo. Masarap, no? Yung spaghetti, no? Sobrang sarap. Masarap?
Obra, grabe ka.
Sarap, no?
Grabe ka mag, ano, mag-suggest.
Grabe, no? Sarap. Sarap, di?
Sarap.
Pang ilang plato mo na yan?
Isa pa lang.
Pang isa pa lang. Sarap, sarap.
Sobrang sarap.
Sarap, no?
I'll try.
Jay, masarap ba?
Yes! Ayoko magbanggit ng brand, pero yung manok nila, ang sarap.
Ang sarap, no?
Meron akong naaalala kasi sobrang juicy. Tapos yung baboy nila, kung di ako nagkakamali, fried, di ba? Tama ba? Hindi siya ihaw.
Baboy?
Oh, may baboy siya, barbecue, yung barbecue.
Ah, frinay ba yan? Mukhang ihaw.
Ihaw. Hindi, tingin ko fried.
At,
Oo, yung lasa ko lang ha, tingin ko lang ha, mukhang fried. At kakaiba sa akin. Yung lasa masarap, tapos paprito yung ginawa nila. Kaya approve. Diba? Tapos,
may iced tea pa, no?
yes, approve!
Ang ganda ng iced tea nila, hindi malabnaw, no?
Mm, harap.
Sarap.
Thank you, Steph.
Approve ang big sa All Stars.